Nakikinig sa'yo si Teacher Yan. This is your safe space sa DZMM. Bida ang kwento mo, bida ang kwento mo dito sa My Story. My Story.
Nagbabalik po ang Safe Space kasama si Teacher Tina Zamora. Sa ating My Story ngayong hapon, meron po tayong caller. Ang pangalan po niya ay Yun. Hello, Yun? Hello, Yun.
Hello? Hello po, good afternoon, Teacher Tina.
Good afternoon, Yun. Maraming salamat sa pagtawag mo sa amin.
Opo.
At gusto mong i-share ang iyong kwento. Paano ka matutulungan ng Safe Space ngayong hapon?
Ano po 'to, nangyari po 'to because of my past relationship po.
Okay.
So it's been a year na po, magto 2 years na, pero hirap na hirap pa rin po ako ma-recover sa anxiety and depression.
Yun kung mamarapatin mo kami, no? At magkwento pa ng ilang detalye. So, ilang years kayong magkasama nung ex mo?
4 years po mahigit.
4 years kayo, nagli-live-in na kayo nun?
Yes po, parang wala pa pong 1 month nag-live-in na kami.
For 4 years. Ilang taon ka na ba yun?
37 po.
37. Tapos, ilang taon na kayong hiwalay?
Magto 2 years na po.
Ano ang mga nararamdaman mo? Mahirap ba yung breakup? Meaning,
Hindi po ako nahihirapan sa breakup, mami.
So, ibig sabihin parang pareho kayong nag-decide na maghiwalay.
Ako po yung nakipaghiwalay kasi hindi po ako sanay na niloloko ng tao. Kasi for 4 years po, opo,
Tama naman yun. Talagang dapat walang dapat magpaloko sa isang tao.
opo.
Oo.
Parang sa loob po ng 4 na taon mahigit, hindi naman po siya nagloko. Tapos dumating na lang po sa endpoint na gano'n, marami na po nagsusumbong sa akin na gano'n nga daw po yung eksena na yung pumupunta na siya sa bar, gan'to, may tinatagpong babae, ganyan.
Ah, okay. So, nung hiniwalayan mo siya at naghiwalay kayo, tumatawag ka ngayon dahil hindi pa rin tumitigil yung feeling mo of anxiety.
Opo.
Tama?
Opo, sobra.
Ano ba, okay lang ba sa'yong ikwento mo sa amin kung ano yung mga nararamdaman mo para din makatulong tayo sa mga nakikinig sa DZMM?
Madalas po kasi alam niyo po 'yan na hindi mo sinasadya, iiyak ka na lang, bigla ka na lang pong manginginig. Hindi mo po alam, hindi mo po siya ma-explain, eh, hindi mo po siya makontrol.
Paano mo ito yun kung 2 taon na kayong hiwalay, paano mo siya nakokonekta dun sa hiwalayan?
Minsan ibang po, Yung nakukonect ko po siya sa hiwalayan kasi nagtayo po kasi kami ng negosyo. So yung sa negosyo na yun, nagkaroon po kami ng mga utang na dalawa po kami yung nagdesisyon. Tapos, nung naghiwalay po kami, parang sa akin po naiwan yung lahat ng obligation.
I see.
Which is hanggang nadamay na po yung buong family ko.
So, ibig sabihin yun, the anxiety is coming from yung financial obligations mo.
Yes po.
More than the relationship.
Hindi, yung ano eh. Opo. Kasi yung relationship, madali naman po siguro yun i-overcome. Kaso, syempre, dumating po ako sa point na meron ako dati, tapos biglang nawala, tapos ang daming obligation na hindi mo kayang suportahan.
Tama. Tama naman. So, ang nararamdaman mo ngayon ay kapag, naiintindihan ko yan eh, yung kapag meron ka ng babayaran, syempre, ang maraming nakakaramdam ngayon yan eh, yung maligalig ka na dahil hindi mo alam kung mababayaran mo o hindi.
Opo. Yes po. Yes po.
Tapos hindi nakakahiya, tama, nakakaramdam ka ng hiya.
Nakakahiya po. Yes po.
Pero paano mo siya, anong coping mechanism mo? Meaning, paano mo nasusurvive yung mga obligations mo ngayon?
Number one po, nagpapasalamat po ako dun sa family ko, lalo na kay mama, kasi siya po yung talagang halos sumalo po lahat.
Hmm, mm.
Tapos yung mga kaibigan ko po na nagtiwala sa akin, napahiram nila ako ng pera na until now, hindi ko pa sila nababayaran.
Hmm. Mm.
Pero hindi ko naman po tinatalikuran yung obligation ko.
Oh, maganda yon. So, ibig sabihin may coping skills ka na kasi nahaharap mo pa yung mga taong importante sa'yo.
Yes po. Yes po.
Very, very important yan yun kasi hindi mo ito mata-tackle by yourself.
Opo, napakahirap po.
Mahirap, napakahirap, totoo yan. Kaya,
Opo, kasi pagka nagkwento ko po sa iba, yung iba tatawanan ka lang po nila. Akala nila nagbibiro ka.
hmm, tama.
Yung minsan pag nanginginig ka, sabi nila, nag-a-addict ka or what, kasi nanginginig ka.
Hmm, mm.
Kasi yung anxiety po kasi hindi mo po siya makontrol kung kailan siya atake.
Okay, so kung ganyan na yun, pero yung day-to-day mo ba naaapektuhan? Ibig sabihin nakakapagtrabaho ka ba? Nakakakain ka ba? Kumusta yung kalusugan mo?
For almost a year po, hindi po talaga ako nagtrabaho. Tapos naranasan ko po na 10 days hindi kumain.
Naku, eh ngayon naman, kumusta ka naman ngayon?
Medyo okay naman na po, kaso minsan, ayun pa po, kasi syempre, hindi po stable yung income natin.
Hmm,
Tapos, syempre, ang hirap din lumapit sa family na kasi may problema din sila mama.
tama, oo.
So, parang ako ginagawan ko ng paraan yung mga bagay-bagay.
Hmm,
Pero dumadapo pa rin po yung minsan, di mo siya sinasadya, hindi mo naman ginusto. Andun siya, na bigla ka na lang iiyak na walang dahilan.
hmm, mm.
Ngayon, meron kasing mga ibang tumatawag sa amin sa Safe Space, tinatanong, "Teacher Tina, depression na ba ito?" No? Kumpara mo sa sadness, anxiety, etc.
Opo.
Ang encouragement ko naman sa'yo ay, kung nakakapatuloy ka pa sa pang-araw-araw mong mga activities, I don't think it is a major depression right now for you, yun. Actually,
Ano po, parang almost 1 year po bago ko po siya nilabanan na yung magtrabaho.
na-overcome, na-overcome.
Yun po.
So, ibig sabihin, nung time na pinakamasama yung nararamdaman mong anxiety, meron ka bang professional na nakausap?
Wala po. Pero meron po akong kaibigan na ano po siya, psychologist.
Ah, wala.
Sinabi niya sa akin na magpatingin po ako.
Ah, okey. Very good, oh.
Tapos, ayun, in-advise niya po ako na gano'n. Kaso, may bayad po pala <laughs> yun. So, dahil di naman natin afford, tas sabi ni mama sa akin, "Anak, tulungan mo yung sarili mo.
Hmm.
Always go to church, magdasal ka, kausapin mo si Lord. Siya yung malalapitan mo at ikaw lang din yung makakatulong sa sarili mo."
Mm. Alam mo, naniniwala rin naman ako sa pagdadasal, but since psychologist din ako, gusto ko rin sabihin dun sa mga naniniwala kay Lord na ginawa rin naman ni Lord ang mga psychologists para makatulong.
Opo. Opo.
Ngayon, kung financially may issues tayo, kasi kahit nga okay ka na, marerecommend ko pa rin na makipag-usap ka sa isang psychologist eh.
Opo.
Marami.
Na ano po yun, dumating po ako sa point na yun na sabi ko, "Ma, hindi ko na kaya."
Hmm.
Kasi andun na ako sa point po na parang gusto ko na mag.
Hmm. Hmm. O ngayon, tutulungan ka.
Sinabi lang po sa akin mama na makipag-usap ka kay Lord, magsimba ka na.
No, naiintindihan ko rin si mama.
Ganun.
Kasi nakakatakot sa magulang marinig ang mga salitang yan eh.
Opo. Opo, lalo na kay mama kasi yung ate ko galing po during pandemic, nagpakamatay siya.
Totoo.
Because of ganun din po.
Naku. Okay, so ganito na lang, yun ha. Patutulungan ka ng aming office, kakausapin ka para makapagbigay ng phone number at ifa-flash rin po natin ang number na pwede niyong puntahan. Wala po itong
Bayad.
bayad.
Opo.
Marami pong ganyan yun ha.
Marami.
Maraming mga foundations na nagbibigay ng libreng psychological help.
Opo.
Ito po ang National Center for Mental Health or NCMH. Ngayon, mamaya sa YouTube, pwede mong balikan ito kung hindi mo to masusulat ngayon. Ang National Center for Mental Health or NCMH, ang crisis hotline niya ay 0966-351-4518 at 0908-639-2672.
Opo.
Ang Hopeline PH na hotline, papadala rin namin to sa'yo yun ha, 8804 4673 at ang Dial a Friend hotline ay 8525-1743 at 8525-1881.
Opo.
Yun, maraming salamat sa pagtawag mo sa amin at pagtiwala mo sa amin sa aming kwento.
Opo, maraming maraming salamat din po. Kasi isa po yun sa reason bakit po ako tumawag para makahingi din po ng tulong. Kasi parang magto 2 years na po, tas hindi pa rin po ako makarecover. Sobrang hirap po.
Pero based on your kwento, ang encouragement ko naman sa'yo is you're getting better.
Opo.
Pero wag po tayong...
Andun naman na po ako, nasa process na po ako.
Tama.
Pero gusto ko po talaga maging fully recovered kasi tulad niyan, syempre may anak po ako.
Yun din po ang gusto natin. At kung may budget po tayo at wala po tayong budget para sa psychologist, yan po ang mga numerong pwede niyong puntahan or tawagan para po may makatulong sa'yo.
Opo. Opo.
Okay yun?
Yes, Teacher Tina, maraming maraming salamat po na ano po sa program niyo.
Thank you also. Maraming salamat sa pagtiwala mo sa amin.
Sana po yung mga nanonood makakuha sila ng aral tapos yun po.
I'm sure marami ka natulungan ngayong hapon yun.
Sana po.
Salamat!
Maraming maraming salamat po.
Ayan ha, nabigay na namin ang mga numbers ng NCMH. Nako yun, maraming salamat sa iyong pagtiwala sa Safe Space. I am positive that you are on the path of recovery. At tama po yan, na you are always reaching out for help. Hindi nyo po yan kayang mag-isa. So kung wala po tayong pinagkakatiwalaang kasambahay o kaya kasama sa bahay o kaya kamag-anak o kaya kaibigan, pumunta po tayo sa profesional. At kahit po meron na nga tayong ganong support system, mas mabuti pa pong magpunta po tayo sa isang profesional. At marami pong mga organizations ang nagbibigay ng libreng psychological services para po sa mga problemang ganito. Huwag po kayo basta-basta ko pupunta sa mga expert, social media expert na hindi nyo po nakikita kung ano po ang credentials nila. Dahil po baka mamaya hindi pa po yun makatulong sa inyo at makabigay po ng mas malalang problema. So kami pong mga nag-PhD o kaya nag-aral o kaya may degree in psychology, gusto po namin i-warn din ang mga nakikinig na hindi lang po dahil libre, dahil nasa TikTok, dahil nasa social media, eksperto po sila. Kahit pa nga po tawag nila sa sarili nila ay eksperto. Kahit pa ang tawag sa kanila ay we are certified by. Kukunin niyo po ang credentials. Dapat yan may R-Psych sa pangalan. Ibig sabihin, registered psychologist po sila. Dapat po may PH or pwede pong may PhD in psychology. So, yun lang po ang mga bodies of or groups na pwedeng mag quote-unquote certify ng tamang pupuntahan na profesional.